Magandang araw mga tol. Flex ko lang no, nagpunta kami sa Calauan. Nadatnan ko yung pamangkin ko naghihimay ng kabote. Yung mamarang. Sabi niya masarap daw yung gisahin sa luya. Eh, kung hindi pa daw nakakatikim noon. Sabi ko nakatikim na ako dati niyan, eh matagal na, limot ko na yung lasa. Kaya yan, hinanda nila para matikman ko daw sa kaya mga anak ko. Halos isang palanggana maliit yung nakuha nila. Nagpunta lang daw siya sa pag-alam ng baka, yan, nakakita siya, kaya hinarbis na niya. Yan daw ay mahal bilhin. Mga 6 pieces lang daw niyan, mga 30 pesos na. Marami daw pwedeng haluan yan, yung ganyang mamarang. Mabusisi nga lang ang paglilinis. Tinatanggal pa yung balat nung sa ibabaw. Tapos huhugasan ng ilang beses. Tapos siya nagsalang na ng kawali. Lagyan ng mantika, tapos nilagay na yung maraming luya. Yan daw sikreto niya para sumarap, maraming luya, para medyo maanghang. Sinilagay ng sibuyas. Yung version daw niya, hindi siya naglalagay ng bawang. Marami na ako natikman pagkain na kakaiba dyan sa Calauan pag napunta ako dyan. Halu-haluin lang siya. Ako lang nagbibideo dyan. Siya nagluluto, yung asawa ng pamangkin ko. Tapos inihalo na yung kabuting mamarang. Nung last summer mga tol, dyan din sa Calauan, Laguna ako first time makatikim ng karneng kabayo. Pati yung kilawing balat ng kabayo. Halos isang kawali din. Yan naman daw ililiit pag naluto. Parang kukupis siya. Kagandahan niyan, luto siya sa kahoy. Napakalilingas ng ginagamit nilang kahoy doon. Magandang pagkakatuyo. Eh, nagkataon na ubusan daw sila ng shilane. Eh, di yan. Sa kahoy muna. Eh, maganda rin naman view yan. Maganda rin paglutuan kasi sa probinsya eh. Feel na feel yung pagiging probinsya. Ayan, napakalingas ng apoy. Kumukulo na siya. O, kita nyo kung saan tumubig. Lumabas yung sarili niyang katas. Nilagyan na niya ng pamintang durog. Marami-rami nilagay niya. Saka yung magic sarap. Yan ang uso sa Calauan, Laguna. Paglalagay ng magic sarap. Tapos patis ang gagawin niyang pampalasa. Saluin lang. Mukhang masarap nga ito ah. Tapos binuhusan niya ng mga Parang mga 300 ml na tubig. Yan ngayon ay tatakloban muna. Tapos iintayin kumulo. Kapag yan nagkukuluan na, ay malapit na yang maluto. Ayan, nagkukuluan na. Pwede na nating ilagay ang dahon ng sili. Parang style tinola din pala to. Marami yung nilagay nilang dahon ng sili. Tapos yan, madali naman yung maluto. Ilang halo na lang yan at yan ay hahanguin na. Oh, luto na ang ating ginisang kabote sa luya. Ay, mukhang masarap talaga. Tingin pa lang, oh. Ayan, serve na siya mga tol. O, kita nyo naman, oh. At yan, ipapartneran ko ng 1 litrong Alfonso. Yan lagi ang iniinom namin doon sa Kalawan pag napunta ako sa pamangkin ko. Ayan. Siguradong masarap na naman ang inuman nito. At yan ay hindi mawala ang pagtikim. Titikman ko na siya ngayon. Ano sa palagay mo? Aba, ay napapatango. Kumusta naman? Ay, very good. Maraming salamat sa panonood. Ingat tayo palagi. Please subscribe FAJJ TV.